Si Ma'am Marilyn Aribaca at nais po niyang humingi ng tulong upang mapanawagan ang kanyang anak na umalis daw sa kanilang probinsya sa Juban, Sorsogon para maghanap ng trabaho sa Maynila noong June 28, 2025.
Uy.
Pero hanggang ngayon daw po, attorney, is wala pa rin siyang communication or update dito sa kanyang anak na si Sheila May Aribaca Billones.
Okay. Nanay Marilyn, ilan po ang anak nila?
5 po, ma'am.
5. Pang ilan ninyo si Sheila?
Pangalawa po, ma'am.
Pangalawa. Nagpaalam ng maayos itong anak mo.
Dati po, ma'am, nung ano, mga 3 weeks before siya umalis, nagsabi po sa amin. Tapos po, nung ano po, ma'am, hindi ko po siya pinayagan.
Ah, hindi mo pinayagan. So nagpaalam siya na, ma, gusto kong pumunta ng Maynila.
Opo, ma'am. Opo.
Okay. Ano ba ang trabaho niya?
Sa bahay lang po siya, ma'am.
Okay. So wala siyang trabaho.
Wala po, ma'am.
Okay. Nakapagtapos naman ng pag-aaral si Sheila?
Grade 9 lang po, ma'am.
Grade 9.
Grade 9.
Meron pa siyang maliliit na kapatid?
Meron po, ma'am, 10 and 7 years old po.
May 7 years old pa na kapatid.
Opo, ma'am.
May cellphone ba ito si Sheila?
Wala po, ma'am.
Nung June 28, nag-away ba kayo? Kasagutan ba?
Napagalitan ko lang po siya, ma'am.
Kailan? Nung umagang yun?
Opo, nung morning po, ma'am.
Okay. So masasabi natin mukhang naglayas, ano?
Maaari po, pero dahil nga po ang sinasabi dito ni Ma'am is nagpaalam nga pong magtrabaho, pero until now, yun po yung kinaka-worry ni Ma'am Marilyn is hindi nga po nakakapag-communicate sa kanya or nakakapag-update kung nasan yung whereabouts nito ngayon ni Sheila.
Oo. Mm-mm. Eh, paano makakapag-update? Eh, wala naman cellphone.
Eh, walang <laughs> cellphone, yun nga po,
Ikaw
Opo, ma'am.
attorney.
ba ay may cellphone?
Wala rin po, ma'am. Nakikihiram lang po ako.
O nakikihiram? Alam ba ni Sheila May kung kanino siyang tatawag para ipagpaalam kung ano siya? May social media account ba ito si Sheila May?
Wala po, ma'am.
Naku, napakahirap.
Sige po.
Ito ba ay nireport mo sa kapulisan ninyo?
Opo, ma'am, sa ano, sa Biriran.
Ah, sige, sa Biliran kasi ang layo pa eh.
Biriran namin. Opo,
Opo, ma'am.
Okay?
ma'am.
Meron bang nakakita daw na nagsumakay ng bus o kung ano man?
Opo, ma'am, sa ano, sa sentro ng Juban, sa sakayan po ng bus. May nakakita po na sumakay po siya ng ano, ng bus papuntang ano, Cubao Ali Mall.
Mm. Cubao.
Dito sa Manila.
Opo, ma'am.
Okay. So hanggang doon ang alam natin.
Bibi, kung nasaan ka man, anak, uwi ka na, anak. Nahirapan kasi si mama na kung nag-aalala ko sa'yo kung nasaan ka. Sana matuntun mo rin yung ano, yung bahay ni Tita Mamalo sa Valenzuela. Pumunta ka na doon. Kasi 3 weeks na ako naghahanap sa'yo. Sa ano, araw-araw sa 3 weeks na yun, araw-araw ako sa Cubao Ali Mall, sa terminal ng Ilabel. Hindi kita makita, anak. Grabe na talagang ano, sakripisyo ko sa paghahanap sa'yo. At nananawagan din po ako sa inyo, sa mga mabuting puso. Sana kung sino man po nakakita o nakakilala sa anak ko, pagbigay niyo po alam dito sa kinaukulan po ng ano, ng kay Sir Raffy Tulfo po sa Wanted sa Radyo. Nakikiusap po ako sa inyo kung maaari po, kung sino man po sa inyo nakakita sa anak ko. Makipag-ugnayan po sana kayo. Pakiusap lang po.
Kahit si Sheila May, ano, pwede siyang makipag-ugnayan sa atin dito kasi ang gusto lang, nasa edad na si Sheila. Ha? Nasa edad na. Gusto lang naman malaman ng nanay mo, Sheila, kung nasaan ka at kung maayos ba ang kalagayan mo. Meron kayong kamag-anak dito na sabi mo sana puntahan niya?
Opo, ma'am, ang ate ko.
Ang ate mo.
Yung tinutuluyan ko po ngayon, ma'am, ate ko po yun.
Ate mo, pero hindi nagpakita si Sheila doon.
Hindi po talaga, ma'am.
Okay, so ikaw naman ay may natutuluyan dito ngayon.
Ang ate ko po, ma'am, yung sa Valenzuela.
Ate mo. So tayo ay nananawagan sa kung sino man po ang nakakaalam ng kinaroroonan ni Sheila May Arabica or mismong si Sheila. Sheila, wala namang masama na hanapin mo ang kapalaran mo at sundin mo ang mga pangarap mo. Pero may pamilya ka na nag-aalala sa'yo, sana ay makuha mo rin sa loob mo na magsabi sa kanila kung ano man ang palitan ng hindi magagandang salita. Kung nag-away man kayo ng nanay mo, isang tabi muna natin yon. Di ba, no, Rio?
Yes po, attorney.
Oo.
So sa lahat po ng nanonood or nakikinig ngayon, kung kilala or nakikilala nyo po yung nasa literato ngayon, si Sheila May Aribaca Billones, maaari po kayong makipag-ugnayan sa amin dito po sa Raffy Tulfo in Action, Wanted sa Radyo, dito po sa TV5 Media Center para po ma-update din natin itong si Nanay Marilyn at mapanatag na rin ang kanyang kalooban.
<clears throat>
Anak, uwi ka na. Alam mo kung gaano ka kamahal ni mama. Lagi ako nag-aalala sa'yo. Kung galit ka kay mama, wala naman ako nasabi sa'yo na masama. Alam mo naman kung paano kita hinahanap, inaalagaan. Sana anak, bumalik ka na sa kay mama. Kiusap ako sa'yo na umuwi ka na sa akin.
Ayan, ma'am, magki-keep in touch din po kami sa inyo, makikipag-coordinate din kami, ma'am, sa inyo.
Ayan ha.
Much better makapag-provide din kayo sa amin ng contact number or contact info para po ma-update namin kayo, ma'am.
Opo.
Maraming maraming salamat, ma'am, sa tiwala nyo. Mag-update kami agad pag may nakuha kaming
Salamat po.
Huwag po kayong mag-alala.
information.
Marami na pong nahahanap ang Raffy Tulfo in Action.
Opo. Naniniwala po ako, ma'am, na malaking tulong po ito sa akin.
Okay. Ayan at
Panawagan mula sa puso ng isang ina.
yes.
Okay?
Opo, ma'am.
Opo.